Tito Sotto tinamaan nga ba sa sinabi ng isang contestant nila sa E A T? Usap-usapan ngayon ang latest episode ng segment ng E A T na Babala Wag Kayong Ganun. Ito ay matapos ang naging pahayag ng isang valedictorian ng Unibersidad ng Pilipinas na si Val Llamelo. Sa naturang segment ay tinanong si Val patungkol sa kanyang gustong pasukin na trabaho. Tanong ni Ryan Agoncillo. Kasi public administration yung course eh. Are you gonna go into politics? Sagot naman ng nasabing contestant. Parang gusto ko na lang mag-artista. Tapos pag sumikat ako, tumakbo ako sa politics. Matapos nga ang naging pahayag ni Val, ay naintriga ang netizens sa reaksyon ni Bossing Vic Sotto. Makikita kasi na pagkatapos ito sabihin ni Val ay tumingin ito sa gilid at napabuntong hininga na lamang. Kaya naman hinala ng netizens ay tinamaan ito para sa kanyang kapatid na si Tito Sotto. Matatandaan na naging artista muna si Tito Sen bago ito tumakbo sa politics. Kaya para sa iilan ay siguradong tinamaan ito sa naging pahayag ng kanilang contestant. Gayunpaman ay pinabulaanan ni Val na mayroong issue sa pagitan nila ni Tito Sen. Ayon sa post nito sa kanyang social media account, ay nagkausap pa sila ng batikang komedyante pagkatapos ng show. Ayon pa kay Val, ay hindi naman po. After the show kinausap po ako ni Tito Sen. Genuine po yung plan ko na mag-artista, kasi kung papasok ako agad sa politics, di naman ako kilala, wala rin akong makinarya. So matatalo lang. Mindset ba mindset? Samantala maraming netizens ang natuwa sa pahayag ni Val sa nasabing noontime show. Anila, ay minulat nito ang mga Pilipino na iboto ang isang politiko na mayroong konkretong dahilan, at hindi dahil sa kilala ito o dahil isang artista ang tumatakbo sa pagkapolitiko.